Sulit yung pagod. Tayo, wala. Guys, so syempre, ito yung ating napili na bibigyan ng uh, T V and syempre ng ng Starlink kasi nakikita namin na mas kailangan ng eskwelahan nila yon. So nakakatuwa lang kasi sobrang init ng pagtanggap sa amin dito. Dito sa Kalangyawon Elementary School. So syempre nakakatuwa lang. Kahit na sobrang hirap ng daanan na dinaanan namin. Sobrang sulit, sulit, sulit. Ay, tama yung mga bata, sobrang saya. Nakakatawa guys! Nakakatawa, nakakatawa. Ang cute yung mga bata. Nakakatuwa. Woo! Sulit yung bawat lupak na dinaanan namin. Sulit talaga. Ganyan yung sasalubong sa'yo, sobrang sulit.
Tatlo sa iyong linya. Okay, go back to your place now. Three, two, one. Go back.
Sobra nga namang nakakataba ng puso pag ganito ang mga batang sumalubong sa'yo. At syempre, sobrang saya din ng Team Ibo All-Star dahil sila ang napili namin mabigyan ng T V at ng Starlink. Para sa pag-aaral nila, magagamit nila to at sa mga susunod pang henerasyon, mapapakinabangan nila to. At syempre guys, hindi lang naman yon ang sorpresa namin sa mga bata na to.
So guys, nakakatawa kasi sobrang init ng pagtanggap nila. Sulit yung pagod.
That's right. This day is special as we celebrate not only generosity but also the spirit.
Ang hindi alam ng mga batang ito na nagpe-perform sa harapan namin at pinapasaya kami, ay meron kaming sorpresang nakalaan para sa kanila. Siyempre, dinala namin all the way from city si Jollibee dito sa bundok para lang mapasaya natin yung ating mga batang estudyante. Napag-alaman din namin na galing dito sa bundok, three hundred pesos ang pamasahe para lang makapunta ka sa Jollibee. So ever since, madalang makatikim ang mga bata dito ng ganong pagkain. So para mapasaya natin sila, dinala natin dito ang bida ng saya, si Jollibee, at syempre tutulong tayo sa pagpapasaya sa mga batang to. So tara, let's go! Tara, let's go!
Kalma. Kalma lang kasi.
Sobrang napasaya kami ng mga batang ito at syempre dahil doon, lalo pa namin gagalingan upang madami pa kaming matulungang mga bata sa darating na panahon. Ito ang isa sa mga adhikain ng Ibo All-Star, Team Graffiti, Ibo Helmet Philippines. Syempre, um, matulungan yung mga nangangailangan at syempre mapagaan at mapadali ang buhay ng mga batang mag-aaral. Sa totoo lang, hindi kayo ang napasaya namin, kung hindi kami ang napasaya ninyo. Sa bawat lubak na nadaanan namin, sa bawat pagod na naranasan namin, sulit ang bawat minuto na nakasama namin ang mga batang ito. So maraming salamat sa mga guro, sa mga magulang, Na patuloy na pinag-aaral ang kanilang mga anak. Na kahit hirap sila sa buhay ay pilit nilang pinag-aaral ang anak nila para sa kinabukasan nito. Maraming salamat sa inyo. Mabuhay kayo sa ngalan ng bumubuo ng Team Graffiti, Evo Helmet Philippines. Maraming maraming salamat sa inyo.